Hello, hello, hello. Good morning, good morning, morning. Ayan, nagbabalik po si Mommy A. Ang inyong lingkod sa mga hindi pa po nagpa-follow dyan, follow niyo na po. So, to tell a short story, 2023, nagplano na ako ibalik yung aking YouTube channel tsaka yung aking Facebook page. Ayan. So, 2023, may nararamdaman po akong hindi maganda. Ayun. So, parang 2023, nag-trigger yung aking sakit. So, 2024 January, ayan, parang hindi na maganda talaga nangyayari kasi that time na nanginginig na ako eh. Nanginginig na ako at naninigas na ako. Tapos, nahihirapan na akong huminga. So, yung nararamdaman ko is sinusolo ko lang. Wala akong pinagsabihan kasi ganun po kasi ako eh. Hindi ako nagsasabi ng masama pakiramdam ko, ganun, masama loob ko, ganyan. Lahat po ng ano kinikimkim ko. Sobrang pagkikimkim ng ginawa ko. So, nagpa-check up ako, chinek ako lahat, laboratory, okay naman. Sinabi ko sa doktor ko kung ano yung mga nararamdaman ko. Nagkaroon ako ng vertigo, tapos naging high blood ako. So, proseso, sabi ng doktor ko, magpatingin ako sa psychiatrist. So, kasi hirap na hirap talaga ako makatulog that time. Sobrang hindi talaga ako nakakatulog sa madaling araw kung ano-anong pumapasok sa utak ko. Parang ang hirap-hirap mamatay yung sadness. Pero yung happiness, madaling makalimutan eh. Hindi ko na naalala yung mga masasaya eh. Puro sadness na lang yung naalala ko. Tapos iyak ako ng iyak. Wala na akong ginawa kundi umiyak iyak. Magkatabi ng asawa ko, hindi niya alam na ako iiyak ng iyak. Ayun, so doon ko nalaman na nagkaroon ako ng chronic anxiety. So yung anxiety, hindi lang siya basta-basta anxiety. Kumbaga dumadaan sa proseso, may session, parang therapy din siya. Tapos may mga gamot na iniinom. Pag sinusumpong ako, meron akong pampakalmang iniinom na binigay sa akin. So, pero hindi naman dapat laging umiinom ng gamot na pampakalma. Sabi nga na Dok, kailangan kong tulungan yung sarili ko. Madali ko naman anuhin yung sarili ko, tulungan eh. Nakuha ko kasi to dun sa mga nangyari sa buhay ko, puro rejection. Mas naalala ko yung mga sakit na naramdaman ko kaysa yung masasaya. Yung lahat ng kimkim, lahat ng galit, lahat ng sama na loob na sinolo ko, dun ko nakuha lahat yun. So ito, nagpapagaling na po tayo at may mga vitamins na rin po ako iniinom at okay-okay na rin po ako sa ngayon. So, yun na po. Lahat ng video ilalabas ko ay iba. Kumbaga, magbabalik na ulit si Mommy A. Ayan, abangan nyo na yung mga episode na aking ilalabas. Ayan.
Ang sabi nga ni Doc, iwasan ko yung mga toxic sa buhay ko. Iwasan ko. Yung alam kong nagkakaroon ako ng trauma, yung mga naalala ko yung mga bad, iwasan ko muna. Pero isa-isahin ko daw, haharapin din yun. Kumbaga, kailangan kong harapin yung mga masasamang nangyari sa buhay ko. Isa-isa, isa-isahin ko. Even nga asawa ko eh. Ayokong kausapin that time eh, di ba? Kumbaga parang may phobia ako, parang may trauma sa tao na ano. Basta yung mga nakasakit ng damdamin ko. Yun, basta ganun. Tsaka ang problema kasi nun, nagkaroon pa ako ng memory loss eh. Oo, memory loss. Kasi matagal na daw yung nararamdaman ko, dinededma ko nga lang dahil ayokong sabihin ako na ito, arte, ang arte lang mo lang yan, hindi naman totoo yung mga ganyan. Kumbaga, doon pa lang sa panganay ko, nagkaroon na ako ng postpartum depression. Ayun, doon pa nga lang, nag-start na yung pagiging memoryless ko eh. Alakalain nyo yung nanay ko eh, iniwan ko. Sabi ko sa nanay ko, "Nay, dito ka muna ha. Babalikan kita." Aba, nakasakay na ako ng jeep. Sabi ko, hinahanap ko yung nanay ko. Yung pala, nalimutan ko yung nanay ko na iniwan ko doon. Ako niya. Yung palang nag-start na siya. Pero binabaliwala ko lang siya kasi hindi talaga ako yung taong mainda. Kung masama loob ko, kimkim lahat yung kinikimkim. Ganun lang. Basta ngayon, kayo, ang advice ko lang sa inyo, huwag na kayo magkikimkim sa loob kasi mahirap talaga magsakit. So, aba-abangan nyo na po si Mommy A ang kanyang pagbabalik. So, may palaro tayo sa Solo Parent. Abangan nyo na rin po yan kung sino yung mga mananalo. Bye!